Good afternoon guys, today is February twenty-nine. So for today's video, uh, meron akong natanggap na parcel from Shopee. Yes. Uh, kung ano ito, ating alamin. So buksan na natin ang aking parcel. So ayan. Uh, sure na naka-double bubble wrap. So secure yung ating parcel. So ano kaya ito? So samahan niyo ako guys sa pagbubukas ng aking parcel. So itong binili ko is talaga namang magagamit ko dito sa tindahan. Hindi din masama na kung minsan is bibili tayo ng mga gaga-, magagamit natin dito sa ating tindahan. Kaya nga nito napabili ako ng, uh, nito kasi nga sa tingin ko is makakatulong siya sa aking tindahan para lagi maging mas organized and mas maganda siyang tignan. And eto nga, natapos ko na nga buksan. So nakita nyo kung ano na yon. Is ito ay isang trolley organizer. So ang binayaran ko kay Shopee is four eighty-seven. Pag-assemble ko na to, ipapakita ko sa inyo kung saan ko ito gagamitin. So ayan, huwag mag-guilty mga kasari kung minsan, paminsan-minsan bumili din tayo ng mga bagay na para sa tindahan. Anyway, si, si tindahan naman, i-, kay tindahan rin naman magagamit, so hindi masasayang. Gaya na nga nito, ah, nakabili ako ng organizer ko. So happy-happy ako kasi nga nakabili ko to. Matagal ko nang pinag-isipan ito, ah, binigyan ng budget, ah, at ngayon sobrang na-, happy ako kasi nga nakuha ko na to. So samahan niyo ako sa aking pag-a-assemble nitong aking trolley organizer. Thank you guys sa pagsama sa akin sa araw na ito. At sana palagi kayo andyan para nakasuporta. Namili from Shopee kahapon. Uh, ang worth niya is, nung binayaran ko is four hundred eighty-seven pesos. So, ito is hindi ko gagamitin sa bahay, kundi gagamitin ko na naman dito sa aking tindahan. Ilalagay ko dito sa aking harapan ng aking table. Update ko kayo guys kapag naayos ko nang ilagay itong aking napamiling lalagyan from Shopee. Have a nice day everyone! God bless us all!